Magandang umaga po, mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa Imus, sa bayan ng Imus. At tayo naghahanap ng yung clinic para sa skin. Ito yung umakyat po tayo dito sa may hagdan na to. At ito po yung mga nakita natin. Kaya lang wala silang para po dun sa or meron kaya mahaba ang pila. So kaya pasya natin na bumaba na lang dahil matatagalan tayo. At tayo may pupuntahan pa. At tayo papunta po tayo sa ospital din ng Imus. Sa Imus ano. Balik tayo sa Imus, sa ospital. Lakad na naman tayo. Grabe talaga. Ay, hindi natin baka mamaya magkano yung ano dun.
Sabi ko nga, wag na, nahiya ako lang eh.
Lakad ulit tayo. Ano tayo uli sa terminal ng jeep. Ay, babalik uli na. Sakay uli tayo. Paalis to. Pumunta Dasma.
Ay, hindi po. Ano lang kayo, kuya? Saan kayo?
Si may Pedro Reyes. Dadaan. Dito na tayo.
Pedro Reyes. Papunta tayo ng ano, hospital. Punta tayo dito sa tricycle. Walang tricycle. Walang tricycle. Hintay tayo tricycle.
35.
Sige po. Hintay tayo. So, dito po tayo sa ano, sa hospital ng Imus. Binabaybay natin tong ano, yung labas, yung ano. So kailangan pala nating mag face mask. So bili na lang tayo ng face mask dito sa may, meron dito mga ano eh, mga pharmacy. Ay, face mask. Dami ano. Abutin ako ng ano dyan. Bili tayo ng face mask dito.
Isa lang. Magkano, sir?
Face mask tayo, face mask. Balik tayo ulit. So ito, uwi na tayo. Kasi bigyan lang tayo ng schedule para sa check-up. Pauwi na tayo uli, balik na tayo doon sa Malagasang Road para makasakay uli ng jeep papuntang Green Gate. Binabaybay po namin itong maluwag na kalsada na puro mga puno at saka damo, halaman. Yun ang hintayan tayo ng jeep dito, papunta dun sa atin sa Green Gate. Tagal ng gate. Gate. Tayo pamasahe.
Ano, ang tagal na pas. Tagal ng jeep, ah. Ay, may padating na. May padating ng jeep. Parang di pa ata magsasakay. Ayun, diretso. Bayad oh. Green Gate.
Ha? Ano na naman, bali 20, ano lang.
15 ba binigay mo? 15.
Bayad po. Ano lang po, yung open canal? Dalawa. Ano tawag doon? Babaan natin. Bantayan mo yung kay ano, sa taas. Para po. Bayad, bayad, bayad. Inubos mo yung barya nung may Pilipino. Kahit barya-barya ngayon, tuwang-tuwa na yung magbarya eh. May nasira daw.
Natin sa aming home. As usual, lakad na lang uli tayo dahil makulimlim naman. Makulimlim ang langit. So, masarap naman maglakad. Ika nga, exercise pa rin.
Sana mag-Angel's Burger ah. Ah, parang walang tao eh. Hello! Ano?
Wala na ako ng cellphone eh.
Ah, gano'n.
Parang swerte ko naman ang araw na to.
Ano kaya masarap? Nagsawa na ako sa hotdog. At kumuha na lang ako ng ano, yung burger. Isa. Nung kumain ako hotdog eh, para
Parang kang nagugutom lang.
akong kumakain na lang ng tubig. Ah, ano din?
Wala kaya tatarang kita eh.
Eh, dami kong ano ngayon. Punta ako ng munisipyo, tsaka pumunta ako na.
Ay, nako.
Ah?
Swerte ang araw ko ngayon.
Swerte araw mo?
Balik ka na.
Nawala. Saan nawala? Dito? Wala. May naka ano?
Ay, sa cellphone ko, hindi ko magamit. Inchik eh. Papaayos ko pa doon.
May nakadali.
Grabe na. Saan kaya nakadali? Parang sayang. Kaya,
Ha? Mga baka batang ano?
kulay green.
Ha? Ano ba cellphone nyo?
Ha?
iPhone?
Realme lang. Yung nalabas ng Realme. Hindi ako mahilig sa iPhone.
Ay, yung ano, Realme? Ganda rin yun, Realme.
Hindi ko mahilig sa ano, sa iPhone. Hindi ko alam yung mga iPhone. Pang ano lang ako. Pang mahirap lang. Hindi pang mayaman.
Ah, tsaka ano yun, yung marami ng ano yun, ang sakit sa ulo na yun.
Oo. <laughs>
Ang dami ng picture.
Hindi naman magagamit. May password naman yun eh.
Hmm.
Saka ano, ang tawag noon.
Oo, ngayon may safety ano.
Mapa-overtime pa, gagastos ko pa. Mahirap yun, baka ibenta lang ng 100, tatanggap mo na yun.
Oo nga naman.
Adik yun eh.
Naku, sayang lang ano.
Sayang lang.
Tanga na, binigyan mo na lang sana ng 100 ano, soli niya ano. Kung sakaling benta niya nga 100, baka bigyan mo na lang ng 300.
Malay mo, malay mo, ibalik.
Oo.
At nakonsensya, ay sabi, wala ko.
Hindi, mag-text ka. Sabihin mo, sino man, oo, kung sino ka man nakakuha,
May pantawad ka ba?
Hindi.
Balik mo na lang, bayaran ko na lang, bigyan na lang kita, kamo.
Inchik nga to. Ibang cellphone ko to.
Bigyan kita.
Hindi ko.
Bigyan kita hotdog.
Inchik to eh.
Inchik.
Oo, ibang cellphone. Yung nawala ko cellphone, yun yung lagi kong ginagamit. Ito, hindi ko na ito ginagamit. Parang ano ko lang siya. Tawag ko, pag nalubat yung isa, dyan ako mag ano, lilibang-libang ba. Hindi na ako makachat ng maayos, gawa ng inchik eh. Saka yung SIM card pa, i-register pa. Hindi ko makontak yung mga anak ko, tawagan yung number.
Hirap. Hindi, ang hirap kasi yung mga personal na ano mo eh, andun, di ba?
Hindi ka mo, alaman lang ng Gcash ko, nasa 200 na lang.
Di lang yun, yung mga information mo na ano. Bagay, kung hindi naman, kung nakalock naman yun eh, hindi niya mabubuksan.
Anak naman.
Hindi niya mabubuksan.
Teka, di naman yung mabubuksan yung cellphone ko, may password yun.
Pero ano yun, kaya pa rin yun kung iaano sa ano yun.
Oo, kaya pa mapunta yun. May gagastos pa sila.
Oo, yan.
Ibalik na lang siya gagastos sa akin.
Pa-ano nila sa ano, eh, gagastos sila
Gagastos pa.
para mabuksan. Ang mahirap yung ano eh, yung iPhone, hindi mo na maano yun.
Ay, iPhone.
Oo, kahit na i-ano mo sa ano, hindi nila mabubuksan.
Ay, iPhone ng anak, yung mga anak ko, iPhone. Ako, ayoko na nga. Pangkaraniwan na ako cellphone.
Yung iPhone talaga ang hindi mo maano eh, hindi mo mapakinabangan pagka ano nga, sino kumuha sa'yo, magnakaw sa'yo nun, hindi mo mapapakinabangan.
Laging nawawala na talaga yung cellphone na yun. Nung nag-seminar kami sa Tagaytay, eh, muntik na rin yung nawala. Nung nag-seminar kami sa Tagaytay, nakuha lang ko yun.
Hmm.
Ayun, natuluyan ng nawala. Sa mabuting kamay na yun.
<laughs> Alam mo yun,
Wala.
ganun talaga.
Wala, iniwanan mo rin ng asawa eh.
Mahirap talaga pag nawalan ka ng gamit.
Kaya,
Salamat.
sa mga laki. Kaya nilalakad ka na?
Oo. Mas gusto ko pa nga maglakad eh. Bumili lang tayo ng burger. Hamburger. Lakad na ulit tayo.
Tayo sa kabila. Lugawan, no? Ang lakas ng lugaw na yan. Successful yung lugaw, yung magandang business. Tagal na yan. Ilang dekada na yan dyan. Yan ang mga ano, business. Talagang nangyari itong panahon na 'to. Ang dami tuloy. Munisipyo, sarado ng puta. Suspended. Pati school suspended. Wala, kulang talaga sa ano eh. Minsan, tsaka lang magsususpended pagka ano, nandyan na. Suspended na ng ano, pag ragasa na ulan. Baka di natin kayanin. Doon tayo sa bahay. Mga ganito na lang katawan natin. Ganun-ganun lang eh. So, yun na, dumaan tayo dito sa ano, bilihan ng mga ano, yung mga iba't ibang ano, sa bilihan ng Muslim. Bili tayo ng garbage bag para ano, yung mga basura natin eh, mailagay na maganda. Pili-pili lang tayo dito sa loob. Yan. Kung ano maganda. Parehas lang ba 'to? Parang mas makapal. Pareho lang sila, 15 pieces. Ano yun?
35. Okay. Tayo ng garbage bag. Let's go na. Susunod, maraming salamat sa inyo mga ka-YouTuber. Maraming salamat po muli sa inyo sa araw na ito.